Ayan mga chula, at luto na po ang ating chicken afritada. Wow! Bango mga chula.
Hi, Chula!
Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel.
For today's video po ay nandito po kami ngayon sa amin, sa Nakar. Dahil ngayong araw po ay fiesta dito sa aming barangay.
Yes.
Yan. At dahil dyan mga chula, kami po ni Seth ay magluluto ng chicken afritada.
Chicken Afritada.
Ayan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you! Ayan mga chula, at magpiprepare na po kami ni Seth ng mga ingredients. Ito po yung aming pinamili kahapon. Ayan. Ito po yung mga gulay at saka po rekado. Nakita ito.
Insightful.
Ayan mga chula, at tapos na pong maghiwa si Seth ng aming mga ingredients na gagamitin. Aba, ba't kinayak na? Pinaghiwa lang kita, kinayak na. <laughs> Paano't pinakahuli yung sibuyas? Ano eh?
Yes.
Kala ko kinayak na, eh, hindi ko inaapi. Baka ako yung...
Iya, makakaiyak.
<laughs> Yeah. <laughs> Ito po mga chula yung mga ingredients. Meron po tayong tomato sauce, green peas, Knorr chicken, uh, laurel, bawang, sibuyas, bell pepper, hotdog, at saka po yung ating patatas at carrots. Yan. Tsaka po yung ating manok ay nandun na po, nakaredy na. Yan. At tayo po ay magluluto na. <laughs> Huwag ka nang umiyak. Magluluto na tayo. <laughs>
Oo, Abay, dalawa lang.
Salang mo, kakalat ang apoy.
Tama na yung dalawa. Malakas masyado.
Ah, lakas ang kunan. Pang heavy duty to eh. Yan. Dito po tayo magluluto mga chula sa kabila. Medyo madilim lang po.
Ginagawa mo.
At ito pong aming lulutuin ni Seth ay first time. <laughs> First time ni Seth na itatry ang chicken afritada.
Yes.
Yan. Swerte yung mga mamimiesta dahil first time nilang <laughs> matitikman yung atang mo. Oh, no! <laughs> Lalagyan na po natin ng mantika ang ating chef, iya, si Seth. Ito po'y first time lang namin gagawin. <laughs> Halos lahat naman ng recipe natin ni Seth, first time lang natin ginawa. At sarap naman ang kinakalabsan.
So far.
So far. Yan, lalagay na po natin mga chula yung sibuyas. Mga minsay baka katay i-hire ng <laughs> maglulutuhan eh. Lalagay na rin po yung bawang. Level up naman itong pagluluto mo, Seth.
Bakit?
Abay, isang talyasi yan.
Pang-piyestahan.
Pangpiestahan talaga. Bango. Bawang sibuyas pa lang yan.
Mm.
Lalagay na po natin yung karning manok.
Ah, lamig.
Yan yata ay kuwan, anim na kilo mahigit.
Wow.
Ang dami pala yan, han eh. Hindi kaya kata napapasubo.
Mm.
<laughs>
Latang
Isang talyasi nga pala.
Oo.
Atin po munang sasangkutsahin itong manok mga chula. Ang dami pala yan, han eh.
Mm.
Ayan mga chula, at lalagyan na rin po natin ng paminta.
Ba.
Tsaka po kaunting asin.
Nagtubig na eh.
Oh. Nasasangkutsa na po mga chula. Nagtutubig talaga yan.
Mm.
Huwag kang kadikit at baka yung hita. <laughs> Mapadikit din sa talyasi. Yan pati pagka nalalabog ay nadudurog eh.
Mm. Kaya dapat ay ano lang, sakto lang yung pagkakaluto.
Mm. Ayan mga chula, at lalagyan na po natin ng tomato sauce. Parang lalong dumami yung tubig eh. Hindi pa natin na <laughs> natutubigan.
Kaya,
Sa bagay, papaiga-igahin natin eh.
mm. Tsaka, lalagain pa din natin mamaya yung gulay.
Oh. Lalagyan na rin po natin ng laurel. Lalagay na rin po natin yung Knorr chicken. Yan po hindi pa namin nilalagyan ng tubig mga chula, yung po ah. Lalagay na rin po natin yung bell pepper. Green, red and green bell pepper. Lalagay na rin po natin yung hotdog. Yan po yung tender juicy.
Mm.
<laughs> Para masarap. Ba, lalong bumango nung nilagyan ng bell pepper, honey.
Mm.
Siguradong pag naamoy ng mga dumadaan diya, ba, dito yata masarap kumain. <laughs> Yeah!
Yo! <laughs> Amoy pala. <laughs>
Baka naman atang mga naiisip ay kuwan. Di ka panipaniwala.
Hindi ko panipaniwala.
Pero mabango po talaga.
Mm.
Lalagay na rin po natin yung carrots. Yan, at ilalagay na rin po natin yung patatas. Medyo malalaki po yung hiwa namin para mahalatang patatas. Yan, atin lang pong papalambutin yung gulay mga chula. Pakita ko lang po. Wow. Ayan mga chula, at ilalagay na rin po natin yung green peas.
Wow.
Wow.
Malapit nang maluto.
Mm.
Malapit na tayo sa katotohanan. Maganda pala magluto pagka yung ganyang first time mo pala ang gagawin na.
Bakit?
Hindi mo alam <laughs> yung, yung totoong lasa.
Hindi mo alam yung
<laughs> Anong ganayon? Hindi, parang kumbaga may challenging.
challenging, syempre.
Yan.
Tapos yung ganito kadami, honey.
Oo, tapos ay pang piyestahan.
Oo.
Isang talyasi. <laughs> Yan. Atin lang pong papalambutin pa ng kaunti yung gulay. At ito po ay malapit nang maluto mga chula.
Meanwhile.
Yan mga chula, at lumakas na po ang ulan. Ganito po dito sa amin kapag po piyesta ay lagi pong naulan. Kuha po ah, maulan mga chula.
Lakas na eh. Parang may bagyo.
Parang tuwing piyesta dito sa amin ay ganito, naulan.
Pabago-bago, honey.
Oo. Pero mamayang hapon ay titila, ganayon.
Titila.
Ay, oh, yung mga nagpiperya mga bata, ay ayun, kalipunpun mga chula. Ayun po. Ulan ng piyesta. Blessing yan. Ayan mga chula, at lalagyan din po natin ng kaunting sugar.
Pang balanse.
Lakas na po ang ulan mga chula. Kailangan pong hahaluin. Wow, sarap na po ha. Medyo naiga na po siya mga chula.
Oo.
Tama lang pala. Tiyan po hindi namin nilagyan ng tubig. Kusa po siyang nagtubig.
Kusang naigahan eh.
Kusang naiga pati. Yan, wow. Ayan mga chula, at luto na po ang ating chicken afritada. Wow. Bango mga chula. Yan. Ito po ay atin ng aahunin. Ayan mga chula, at ito na po yung ating chicken afritada. Yan. Tapos na po kami magluto at sina Kuya Baron ay magluluto pa po ng ibang putahe. Magluluto daw po ng chicken curry at saka anong luto dito sa native na manok? Wow, tinola daw po itong native na manok. Si Kuya Eric po ang magluluto na ito. Tapos ito po ah, chicken curry ay si Kuya Mod po ang magluluto, si Kuya Baron. At nakaluto na rin po dito ng menudo at saka po kaldereta. Yan.
<laughs> Ayan na po yung niluto ni Seth. Dadalhin na po dito sa kabila. Wow! Bango! Yan mga chula at atin na pong titikman itong luto ni Seth. Siyempre bago yung bisita, ay di tayo muna.
Yes.
Tikim na may kasamang kain.
<laughs>
Mainit.
Kailan ka? Yun.
Wow. Sarap.
Sarap naman. Wow. Nausok pa.
Talagang yung lasa niya ay nanood sa laman.
Yeah.
Sarap.
<laughs> Sarap.
Ayan mga chula at yan ang aming abangers, si Unto. Iyo. Titikman na daw yung aming nilutong afritada.
Kakain na din ako.
Wow. At nakain na rin po dito si Ate Haisen.
Hello po, happy fiesta!
Happy Fiesta. Kumuha na rin po ng aming nilutong afritada. Ano? Kumusta naman? Opo. <laughs> Subuan mo din si Bibi. At kami po ay kakain na din muna ni Seth. Adyaw kayo, kumain uli. Yan, kain po muna tayo mga chula.
Kain po tayo.
Kain. Kain na po.
Kain po.
Happy Fiesta.
Happy Fiesta.
<laughs> Mm. Wow, sarap. Sarap. Hmm. May kayo nakain ng una at mamaya yan. Mahirap makapagsabayan. Sarap. Nanay, kain na! Kain na, nang matikman mo yung aming luto.
Kakain na rin, nakakain.
<laughs> Kain na, gusto.
Kain na.
Na, na ako maligo.
A few moments later.
Ayan, at nandito na po si na Ate Nels, si Kuya Emil,
Oo, ba sino ko ito? Ano?
si Dro, saka si na... Nasaan ang Ate Milot?
Ano ba yan doon?
Ah, dito na din. Kasabay ninyo. Ayan. At si Dudut.
Ay.
Hello. Okay, kumain na ba? Siyempre, pagkaunang bisita, kain agad. Ayan mga chula at pakita ko lang po itong aming mga handa. Meron pong buko salad, tinolang manok. Ito po yung native, Kuya Eric, ito han eh.
T V N.
Native na manok. May doon pong minudo, kaldereta. Ito po yung aming chicken afritada, chicken curry. Meron pong ube at nakain na po si Bossing.
Nakain ako. Kain po tayo.
<laughs> Kain na!
Sa inyo.
Kain na, Milot.
Oo, kakain nga ako ito. Hindi pa nakain.
Oo, oh, kain na. Kain na kayo.
Ay, makakanta pa si Tingin.
Kain na, Kuya Edro.
Opo.
Asa na si Kim? Laila kayo. Kain na, Buso.
Tayo na ba ngayon?
Kain na na. Milot, tikman mo yung aming niluto.
What?
May tagin. Eh, sila tayo na.
Tatay tayo yung luto ninyo ah.
Ah.
Ay, nasa kabila.
Pasok na po.
Kumbaga may hindi ka kumain ng umagahan.
Ako bagay aring sum... Ari bagay akong sumingit.
Abaw naman.
Ako lagi kukuha ng papaya.
Kaya! Aba!
Wow.
Sino nagluto naman ng menudo?
Tita,
Ang Tita Adjaw.
Hmm, nakayos na.
Nakikilala ko yan nasa pinggan mo, eh, luto namin.
Bunso. Eh, ikaw, okay ka na?
Iyo.
titignan ko lahat.
Hindi mapalagay. Hindi mapalagay.
Kain na, Baby Kim.
May kutsara.
Kain na po, kain na.
Oo, sabay na. Yung kain dito sa kabila.
Nakain na po si Milot.
Kayo, tita.
Drive tayo.
Tapos na.
Nan yung sinigang, kaya ang manok ah.
Sarap din naman yung aming apritada.
O, doon mo ilagay na, bunso.
Ay, yan.
Wow.
Diyan, diyan may
Nakain na rin po si nanay, tsaka si tatay.
Parang gusto ko yung isdang violet ah.
Aba, yun maganda at walang tinik. Walang tinik iyon.
Kaya nga yun ang gusto ko na eh, walang tinik yun.
Kain lahat. Yun daw po ah, O B.
O, Joe, Joe, kain na.
Tuki. Tuki.
Ha?
Wala ako yung luto ninyo, iyong tinikman, ano?
Alin?
Iyan, yung luto ninyo, tinikman ninyo.
Abayo naman.
May ako may nakitang nagluto ay hindi tinitikman.
Mayroon nga nagluluto nga ayaw na
Oo, oh, hindi tinitikman.
Aba, oh, para kuwan.
hindi na kain ng karne.
Yung espalto, niluto, hindi
Aba.
Hindi mayroong magluluto.
tinignan.
Mayroong magluluto hindi talaga natin eh.
May gulay pa po doon, nanay.
Abay talagang hindi yung titikman, yung mahirap tikman.
Pero kanin pa.
Tinitikman ko lahat pero puro patatas at carrots lang.
Sino po tatay ang iyong bisita?
Abay kayo.
Oh!
Ngobo. <laughs>
<laughs>
Yan, at nandito na rin po si Bikini Man.
Sarap.
Yan ay agahan pa lang.
Mm.
Mamaya ang tanghalian, bukod ang hapunan. <laughs> Yeah. Yan, at nandito na po yung ibang bisita ni tatay. Meron din pong hain dito sa kabila. Ayan po ah.
Ay, wala tayo.
Yan, mga chula. At nandito na po si nanay. Sino kasama mo, ma? Ah, si tatay. Ah? <laughs> Pasok, ma. Pasok, tay. Tsaka po si Sina Wency. Pasok, kain. Kain na. Kain na, ma. Mm. Nasandok na po si na tatay mga chula.
Oh, kaya na kayo!
Oh!
Busing dito ka, pumasahe ka dito.
Sakto kayo, man eh. Alas dose na.
Yan, nakain na po sila mga chula. Kain lang po kayo ha. May mga kwan pa po dun. Kape dumamak. Wala pa pala si Pupay han eh. Si Pupay kaya pumunta. Susunod daw. Susunod daw.
Dapat ako di matutulog, kailangan lang.
At may nagmamasahehan po dito ah. <laughs>
Paspado na daw.
Pas mo.
Maraming pasma.
At dito po sa labas ay pasyahan na po ng pasyahan na ng taga. Ay, si Mayor po pala. Hello po. <laughs> Kain po muna kayo. Kamusta na daw po si Nabunso.
Ang aking mga anak ay vlogger.
Galing ano. <laughs> Nandito pala sa labas si Mayor.
Pinaka...
Kandidato kapitan ng tatay.
<laughs> Yan.
Kain muna kayo dito ah.
Yan. Meron din pong tinola mga chula. Mabay ng tinola, mainit na sabaw. Mm, nausok-usok pa ang sabaw. Masarap, mainit.
Yan po ay tinolang native na manok.
Aba, kaya pala eh.
Mm. Yan, nandito na rin po si Tia Minda. Kain na po. Kain na. Tia, kain na po. Kain na po.
Bakit malayo naman baka tanamin?
Di pa po natatapos ang paghihilot. Kanina si Ate Nelsay. <laughs> Yan naman yung nanay ni Seth. <laughs> Baka ano may kinakapila din, umipod ka doon ah. Kung iki, nakapila ka din baga? <laughs> Ah, hindi baga? Maloy, kain na ikaw. Nakaporma si Maloy. Maloy. Nandito po si Talambo. Hi, Talambo. Ayan. Tapos ka nang kumain?
Meron po.
Ay, may dala ka din plastic?
Meron ko po kayo.
Hindi mo kasama ang mama ay ating ipapagbalot. Pahingin plastic.
Saka siya ay meron.
Nasa ng plastic?
Kaya lang, ngayon
Eh, meron,
Ilabas mo na.
po ay wala na dito
Baka,
meron ka sa bulsa.
sa Lamutan.
Alam ko.
baka mayroon ka sa bulsa.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Nandito rin po si Maloy at saka si Talalay B C.
Posible po, gawa ng seven hundred.
Makipag-kilala ka kay Maloy.
Ito si Maloy. Sabi may paring Maloy.
Kaya,
Oh, ito.
Pare, ako si Talambo.
Paring Maloy, ako si Talambo. Nandito na rin po si Natia.
kwento ng sinulat ni Ma'am Gemma yun, nineteen ninety-eight pa.
Nakain na po. Kapatid po ni tatay.
Ay kung
Oh, may kasunod pa pala sa pagpapamassage. Mabenta si Kuya Uwi. <laughs> Pila. Mamay si Seth ay pipila na din. <laughs> Kasunod na yan. Uy, nahiya pa. <laughs> Si Milot ay sa braso lang sa iyo. Sa kamay lang.
Masakit ng uh,
Yeah. <laughs> Yan, at nandito na rin po si Ate Lea.
Hello.
Yan.
Medyo na late ako at ako'y nag-exam pa sa statistics.
Oh. Wow. Ay, tapos na po ang inyong exam.
Part one. May part two pa, kaya lang ay bukas naman yung deadline na yun.
Aba, part one pa lang.
Ay ako'y gutom na gutom na sa ako muna pumunta sa bahay.
Mm. Oo, kumain po muna kayo.
Kain na rin. Kayo, kumain na.
Tapos na po. Masarap po yung inyong ano ah, yung inyong in-order na. Ano pong tawag dito?
Puto bao. Puto bao.
Mm, puto bao. Wow, masarap po.
Sarap.
Kain lang po kayo, Ate Din, ha. Sige po.
Yan, mga chula. At nandito na po si Pupay, mga chula.
Come here, Pupay. Come here, Pupay.
Ayan na po si Pupay. Hi, Pupay.
Hi, Pupay.
Wow, naka-face mask.
Ano, baby? <laughs> Gusto mo ng buko salad? Nakuha pa ang Tita Nherly, okay? Wow!
Bigay mo sa mama isa. Tigisa kayo.
Ano lang sasabihin na nga, baby? Kain muna, ikaw na kanin, okay?
Tatagay-tagay na po dito mga chula. Yan, tagay. Ito po yung mga katrabaho ni na Ate Lea. Oh, nakain na po si Pupay.
Gusto ba kaya kay makalamin doon nasa wire?
Nandito rin po si Natila.
Lalabas doon sa wala kay matala.
Oh. <laughs> Kumain ka na, Ate Nels. Baka hindi pa. <laughs> Kakain po ulit si Ate Nels. <laughs>
Pupay, anong bibili natin, baby? Kulay pink na ano? Sisiw, gusto mo na yun? Ay, halika. Bibili tayo. Halika, dali.
Ito pala may dunding bisita si Uncle.
Ah, oo nga, eh, mga kaklase. Bibili daw po si Pupay ng kulay pink na sisiw. Look, Pupay. Tingnan mo nga kung may kulay pink. Why? Ba yun na, baby? Look.
Ano ba ang gusto mong color?
Alin?
Alin di yan, alin?
Magkano po kuya sa sisiw po? thirty pesos. Anong gusto mong kulay, Pupay?
May kulungan, tanong mo daw.
Kulay pink.
Magkano daw pag may kulungan?
Magkano po pag may kulungan?
Ha?
fifty? fifty.
Papalakihin mo, papadamihin.
Wow, patingin nga Pupay. Wow!
Ano pang...
Thank you po. O, tayo na. Let's go na, Pupay.
Tara na sa mama, dali. Pakita mo sa mama. Papalakihin daw ni Pupay yan.
Sabi, papatuka mo diyan.
Huwag mo i-shake bibit mamamatay. Kawa naman. <laughs> No!
Alis na daw mga Ate Nikki.
Pauwi na nga.
Ayan, mayo.
Ha?
Kaya mo lang magayak yan.
Mab- Mabilis umabot
Ibigay mo sa nanay ha, Pupay.
Hoy, ay pagayak mo ha.
si Pupay.
Goodbye.
<laughs>
Maya maya kayo.
Nakabili ka naman ng sisig. Huwag ka nang bibili sa dulo, daming dami. Sabi lolo, pahingi nga ng mga tatlo diyan.
Uuwi na po si Pupay, mga chula. Dadali mo yung sisiw mo, Pupay, ha?
Kaya mo lang.
Bibigay.
Ah, mabigat daw.
Maya, maya nga.
Pupay, ingat Pupay.
Ingat, Pupay!
Ingat kayo.
Ingat, Ate Nikki. Bye-bye, Pupay. Bye-bye, Pupay. Bye-bye, Pupay.
Bye-bye, Pupay. Di makababait may hawak.
Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you?
Lamig, parang galing thermos. Sabi ng tatay ni Sir.
If I had to live a life without you near me, days would all be empty.
Ha? Pan mo pala si Bossing.
You, I
Oh, nakain pala sa atin eh.
but nothing's gonna change my love for you.
A few moments later.
Ayan mga chula at nandito na rin po sina Andres. Kadarating laang po. Andres! Hello! Hello, baby Andres! Oh, kagigising!
Kakagising lang.
Ay, maganda naman ang ngiti! Hello!
Hello.
Baby, nasa punsyahan ka na naman, honey! <laughs> Tamang-tama. Madami pang pagkain. Ay, ang ngiti. Halika na. Halika na kay nanay. At ikaw ay namimiss na ni nanay. Andres.
Andres! What?
Andres, daw, hi ikaw dun.
Hi, Andres!
Hi. Hi, mga chula. I'm Chulo.
<laughs>
Hi, mga chula.
Hi, mga chula!
Eh, favorite niya ng tinola. Kaya Andres.
Wala ka palag-palagan eh, oh.
<laughs> Wala ka palag-palag. Nakain na po si na Ate Janet.
Wala kayo si Andres.
Nakain si Andres.
<laughs>
<laughs> Sarap. Yan, at nakain na rin po si na kagwapo lang, saka si Cadillac.
<laughs>
Yan.
Ngayon mga kachula ay merong amateur contest dito ah.
<laughs> Oh.
Ay kaya lang, buti na lang at ako yung na-hangover. Kung ako hindi na-hangover, ako sasaling pumunta doon. Eh medyo hangover, kaya sayang.
Uy. Sayang nga eh. Sayang.
Um,
<laughs> Pagpasensyahan, pagpasensyahan na niya.
<laughs> Hindi hangover, honey.
pasensyahan na.
<laughs> Iya.
<laughs> Amin natikman yung inyong luto na afritada ay masarap.
Yeah. Wow, thank you.
Wow.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Here we are. Oh, you swore on every star. How could you be so reckless with my heart?